Araw na to mga ka-birdie. Yan. So meron din tayong suggestion ng mga ka-birdie natin na pwede natin pakinggan. So ayan. Papakainin ko na pala yung mga ibon natin. Kung nakikita nyo, yan sila ngayon. Yan, nagsisibabahan na. So bigyan natin muna ng pagkain bago ko kayo i-update dun sa, sa gusto ko sabihin. So ito na, ready na yung patuka. Kunin na natin. Yan, so bigyan na natin sila. Yan. Yan, ikalat natin. Yan, mga ka-birdie. Kumakain na silang kasalukuyan ngayon. So may suggestion yung mga ka-birdie natin. So punta tayo sa kabila. So ito yung nanay ni Vito. Yan. Nakalimutan ba natin isara? Ito yung nanay ni Vito mga ka-birdie yan. Kung nakikita nyo, yan siya. So dapat i-cross natin dyan, no, yung bibreed natin pagka na-recover na natin siya is yung Harden. So, oo nga pala, na, naalala ko mga ka-birdie, nagkaanak na pala sila. Yun nga lang, sa kasamaang palad is nawala natin. Yun si Pag-asa. Kung naalala nyo yan, may picture pa nga siya sa atin. Ipa-flash ko sa screen. Kamukhang kamukha siya ni John Harden. So, nagawa na natin pala yun. Yun nga lang, hindi natin nasubukan dito sa loob natin. Yun, kasi dahil nga, may nagkasakit yung anak natin, o yung anak ko, yun mga ka-birdie, kaya nawala, napabayaan natin. So, pinakawalan ko silang lahat kasi walang magpapakain dahil nasa bubong pa nga yung loob natin. Kung naalala nyo yan, nandito sila. So, ako lang kasi, kami lang kasi nag-aalaga nun. So, pinakawalan ko, nayaan ko nakawala dahil wala lang nagpapakain. Hindi, pagbalik ko, mangilan-ngilang na lang yung natira, nangihingalo pa, kasama dun sila, ano pa mga ka-birdie, sila, pangalan nito, Brusco, sana ba yung si Brusco? Ito. So, hindi ako nagkamali ito. Si Brusco, si Kota, ay si Kota, naalala ko pa si Kota, wala na pala si Kota. Si ano mga ka-birdie, ano? Si Maru, si Thunder, yan yung mga ibon natin. So, nawala din si White P. Yan. So, yun yung mga istorya nun mga ka-birdie. So, na-breed na natin pala yung Vito lines. So, may nagsasuggest na i-breed natin yung finisher natin na Santa Ana, which is si, yan. Ito, nandito kumakain pa kasi. Yan, si Cookie. Cross natin daw sa nanay ni B two. So, pwede natin gawin yun mga ka-birdie. Yan yung gagawin natin. So, abangan nyo sa mga susunod na video. So, yun ang pinaka-update ko sa inyo. Ngayon, patatapusin ko lang silang kumain. Then, kunin natin si Cookie. Papakita ko sa inyo yung Santa Ana finisher. So, inireview ko rin yung video niya. Maganda yung naging laban niya. O maganda yung naging inilipad niya ng mga training. So, mispeed siya ng one two, one one, one four. Yung pinakamabilis niya. At one three. So, di ko alam kung sa tailwind talaga yon. So, nakasabayan niya si Burnok. Kung naalala niyo yung ibon natin na blue bar. So, nawala yon ng first lap.
ng Derby. So ito, nag-cut off to na first lap. So nag-clock ng second lap, then umat off ulit ng third lap, which, which is nung Santa Ana, Cagayan. Kaya naging finisher si Cookie. So ayan mga ka-birdie, balikan ko kayo, then kukuhanin ko si Cookie pagkatapos. So ito nga mga ka-birdie, kinuha ko na. Ito yun si Cookie. Yan, kung naalala nyo pa to. So ito, yung finisher natin nga ng Santa Ana. So maganda yung naging speed niya nung mga training pa lang niya. So ibig sabihin, meron din siyang kakayahan na manalo ng pulling. Yan o. Yun nga lang, hindi natin siya tinataya nun dahil nga pinaghahandaan natin yung derby talaga. So ang ganda ng katawan niya. Pwede na lang i-breed kaso kailangan natin pabulbusin. Lalo na umuulan ngayon. Pangit yung pagbe-breed. So after ng ulan na to, pwede tayong mag-breed. Ngayon kung tinatanong nyo yung John Harden, paano naman? So kukuha lang tayo ng tag pa first clutch. So ang gagawin natin, papasiter natin yung magiging itlog nila. Pag siguradong may similya na, then yung kalawa is pupurgahin natin ulit para i-cross naman doon sa John Harden natin. Para sigurado, kaya pinupurga natin, para sigurado na wala nang similya o wala nang uh, pwedeng maging anak to doon kay T P R. So yun ang gagawin natin mga ka-birdie. Yan ang update natin. So kag nakakagapon kung naalala nyo, uh, i-update ko kayo na i-breed natin nga siya sa lahi ng John Harden. Pero gagawin natin yung dalawa na yon. So kukuha tayo ng apat na lahi. So apat na kalapati pa. So yun mga ka-birdie, hanggang dito na lang ulit yung video natin. So yan lang update natin. So si Cookie. Yan. So yung breed pala nito, Taiwan. Cross Stitch. Ang galing ng Pangasinan. Insan Jampol parehas. Yan mga ka-birdie. Insan Jampol na finisher din. Kaya hanggang dito na lang mga ka-birdie. Ingat.